Magandang buhay mga kap! As of this recording ay December 17 na. 5 araw na lang ay Pasko na. Malamang ay abala na kayo sa pagbabalot ng regalo para sa mga inaanak nyo at para sa mga mahal natin sa buhay. At malamang ay natanggap nyo na ang 13th month pay nyo kung kayo ay empleyado ng isang kumpanya. Ang masasabi ko na lang ay isang malaking sana all. <laughs> Actually, ito ang topic natin ngayon, ang mahiwagang 13th month pay. Ano nga ba ito at bakit ito ay bahagi ng mga benepisyong natatanggap ng mga empleyado? Pero bago yan, let's roll the intro! Ang 13th month pay ay isang anyo ng benepisyong salapi na katumbas ng buwanang batayang sahod o basic pay na natatanggap ng isang empleyado. Kinukumpute ito ng pro rata ayon sa bilang ng buwan na naninilbihan ng empleyado sa amo nito sa loob ng isang taong kalendaryo. Makukuha lamang ng buo ang 13th month pay kung nakapanilbihan ka na ng isang taon o 12 months sa trabaho. Kaya halimbawa kung 18,000 ang basic pay mo kada buwan, ay makakakuha ka nitong buwan ng halagang 18,000 pesos na 13th month pay. Labas pa ito sa matatanggap mong sahod sa buwan na ito. Kaya itong December ay may halos sa 36,000 pesos ka na iuuwing kita. Hayahay, no? Kung 6 na buwan ka pa lang sa trabaho, pagsapit ng Disyembre, hindi mo makukuha ng buo ang 13th month pay. Ang makukuha mo lang ay ang katumbas ng panahong iyong ipinagsilbi. Halimbawa, naka-6 na buwan ka pa lang nitong Disyembre sa kumpanya at 18,000 ang basic pay mo kada buwan, makakatanggap ka pa din ng halagang 9,000 pesos na 13th month pay. Hayahay pa din, di ba? Ang 13th month pay ay mandatory. Iba pa ito sa yearly christmasbonus na iyong matatanggap sa boss mo kung meron. Kaya kung bukod sa 13th month pay ay may christmasbonus ka pa mula sa mabait mong amo, aba, merry talaga ang Christmas mo. Sana all talaga.
Ang 13th month pay ay mandatory dahil ito ay ating karapatan. Ito ay tinadhana ng batas at sa tala ng ating kasaysayan ay ipinanukala ito ni Zoilo de la Cruz at Teologo Lerum na mga legislador at labor leader kay dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. at inaprobahan sa bisa ng Presidential Decree 851 noong December 16, 1975. Sa panahon ni dating Pangulong Corazon Aquino, ang naturang batas ay lalo pang pinagtibay at pinalawig. Ayon sa batas, lahat ng establishmento ay dapat bayaran ng kanilang mga karaniwang tauhan o rank and file employees ng 13th month pay, kahit ilan pa ang mga ito. Ang medyo nakakalungkot, hindi saklaw ng naturang batas ang mga kumpanyang binabayaran ng purong komisyon lamang, boundary o base sa gawain. Kasama rin ang mga binabayaran ng tiyak na halaga para sa paggawa ng isang espesipikong gawain nang hindi binibilang ang panahong ginugugol sa gawain. Kasama rin dito sa hindi saklaw ng batas ay yung mga may personal na transaksyon. Hindi rin saklaw ng batas na ito ang mga empleyado sa gobyerno, pati na ang mga empleyado sa korporasyong pagmamay-ari o kontrolado ng pamahalaan, maliban na lang sa mga korporasyong gumagana bilang pribadong sangay ng gobyerno. At ang alam ko may mga panukala na ngayon sa Senado at Kongreso na sana ay masaklaw sila nito, pati yung mga empleyado sa lokal na gobyerno. Wish natin maipasa na ang ganitong klaseng batas para hayahay ang Pasko ng lahat. Ang tanong, paano yung mga kontraktual na empleyado sa pribadong kumpanya o mga manggagawa na ipinasok via agency? Ayon sa Section 8 ng Department Order No. 18-A ng Department of Labor and Employment o DOLE, makakatanggap din po sila ng 13th month pay. At ito ay kapareho nung prorata na computation natin kanina. Nakadepende ito kung ilang buwan ka nang naninilbihan sa kumpanya. Ayun mga kap, kaya kung tingin nyo ay pasok ka batay sa ating tinalakay hinggil sa 13th month pay, ay merry talaga ang Christmas mo. Pero kung hindi mo pa natatanggap yung sayo, mag-inquire ka na sa kumpanya mo dahil ayon sa batas ay dapat ibigay sa'yo on or before December 24 ng taong ito ang iyong 13th month pay. Nakakalungkot lang talaga na marami pa ang hindi nagtatamasa ng ganitong klaseng benepisyo dahil hindi sila itinuturing na empleyado.
No? Katulad ng ating mga kapatid nating riders sa delivery at motorcycle taxi. Sana ay sama-sama nating maipaglaban ang mas malinaw nilang employment status para maging malinaw din ano ang mga benepisyong nararapat para sa kanila. Para naman sa susunod na Pasko ay hayahay tayong lahat. Sana ay nakatulong tayo sa paglilinaw hinggil sa 13th month pay. Kung may katanungan kayo hinggil sa iba nyo pang benepisyo o may suliranin kayo sa inyong kumpanya, pwede nating isangguni ito sa Partido Manggagawa o PM. Ayan po ang FB page nila sa screen at anytime pwede nyo silang i-direct message at maaari din kayong sumangguni sa kapatiran sa dalawang gulong o kagulong, lalo na yung mga kapatid nating riders dyan. Follow lang at subscribe sa mga page at channel at mag-direct message lang kayo. At syempre, kung nagustuhan nyo itong video na ito, ay paki-like naman at i-share ang ating video dito sa ating channel. Sa mga hindi pa subscriber, ano pa hinihintay nyo? Subscribe na at hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod nating mga content. And sana ay may mag-sponsor na ng bagong action camera na may mas maayos na audio para actual ko kayong makakwentuhan habang nag-ride, di ba? Kaya mga sponsors dyan, baka naman. <laughs> Muli ay magandang buhay sa lahat, mga kap, at maligayang Pasko. This is your Sir Don, signing off.